Magandang araw sa iyo. Naisip mo na ba, ah, bakit kaya yung mga magagandang nasimulan natin, mga proyekto, minsan organisasyon o kahit ministeryo, parang bigla na lang nawawala pag ah, wala na yung founder, yung nagpasimuno?
Oo nga, no. Ang daming ganyan. Sayang yung effort.
Yun nga eh. At madalas hindi naman sa vision nagkukulang, 'di ba? O sa plano. Ang sisipatin natin ngayon ay um, paano ba talaga magpatubo ng mga leader? Yung mga leader na hindi lang basta magpapatuloy, kundi ano yung magpaparami pa nung nasimulan, lalo na yung galing mismo sa komunidad, yung tinatawag nilang katutubong leader.
Ah, indigenous leaders. Okay. Napaka-timely niyan.
Oo. At ang mga insights natin na yon, galing ito sa isang ah, malalimang pagsusuri. Ang pamagat, pagtagumpayan ang mga karaniwang hadlang sa katutubong pamumuno. So titignan natin yung mga nakita nilang ah, mga hadlang, mga barriers, kung bakit madalas pumapalpak yung pagpasa ng pamumuno.
Sa, gusto nating halungkatin talaga bakit bang hirap, ano?
Mm. Mm.
Ang hirap bitawan ng kontrol minsan kahit alam nating kailangan para lumago yung iba.
Mm, control, malaking bagay yan.
At ano yung mga parang susi para makabuo ng leadership na, yun nga, may tibay, may ugat talaga.
Mhm.
Sige, simulan na natin tong paghimay.
Game.
Okay, sabi doon sa material, ang ugat daw talaga ng problema, madalas, ito yung term na ginamit nila, failure of transfer. Hindi raw naipapasa ng maayos yung baton, kumbaga.
Ah, yung pagpasa. Parang sa relay race?
Oo, parang ganon. Ang resulta, sobrang pag-asa doon sa nagsimula o kaya sa mga tagalabas, mga external groups.
Tama. Nagiging isang malaking transfer problem nga siya. At um, dito papasok yung isang konsepto na, naku, medyo intriguing dun sa source eh, yung tinatawag nilang golden cage of dependency. Golden cage. Parang ang ganda pakinggan pero kulungan pala.
Yun nga, sobrang pag-asa sa founders o sa external groups para sa pondo, para sa mga desisyon, pati sa direksyon, ganun. Sa labas, parang ang ganda kasi wow, may suporta. Pero sa totoo lang, para kang nasa hawla. Pinipigilan ka na magkaroon ng tunay na paglago, ng ownership, lalo na yung mga local leaders.
So nagiging ano lang sila? Tagapagpatupad? Ganon?
Oo, parang executor lang, hindi tunay na may-ari ng misyon.
Nako, parang ang hirap tuloy kumawala, no? Lalo na siguro sa kultura natin, meron tayong ah, utang na loob factor, 'di ba? Baka mahirap para sa local leader na magsabi ng, ah, kaya na namin to. Kasi baka isipin, ay, walang utang na loob to.
Eksakto. That cultural nuance, grabe, pwedeng mas magpakapit dun sa golden cage.
At madalas pa, kasama ng dependency, ito pa isa, paternalism.
Paternalism, yung parang tatay-tatayan.
Parang ganon, yung pagkontrol na nagbabalat kayong pag-aalaga. Yung mindset na kami ang mas nakakaalam para sa inyo. Minsan, umabot pa to sa extreme, yung pinatawag na heroic leadership.
Ah, yung nakafocus lahat sa isang tao, yung super charismatic leader.
Yun. Magaling siya, walang duda. Pero ang tanong nga, paano na pag nawala siya? Yung buong sistema nakasandal sa kanya.
Oo nga, ang fragile pala ng ganong setup. Kasi kung nakaasa lang sa funding sa labas o sa isang hero, isang pitik lang pwedeng gumuho lahat.
Totoo.
So ano daw ang parang unang hakbang para malabanan tong mga ganitong tendencies, itong paggagahom at pagkaasa sa labas?
Well, sabi sa source, ang lunas daw nagsisimula talaga sa pagbabago ng, ano, ng pananaw, mindset shift, at dapat nakaangkla sa mga prinsipyo. Isa na doon at napakaimportante, yung konsepto ng stewardship, pagiging katiwala.
Stewardship.
Oo, dapat malinaw sa lahat, lalo na sa mga founders o yung mga nagpupundo, na hindi sila ang may-ari ng gawain. Ang Diyos ang may-ari, tayo mga katiwala lang. At ang tunay na katiwala, ayon sa source na ginamit pa nila yung Parable of the Talents, ay nagpaparami, hindi nag-iimbak lang o hindi kumukontrol lang, nagpapalago.
Wow! Ibang mindset nga yon mula sa pagiging boss na parang may-ari papunta sa pagiging katiwala na tagapamahala lang. At kasama siguro niyan yung ah, servant leadership na nabanggit din, no?
Tumpak, diretso yun, counter yun sa paternalism. Yung paglilingkod na ang layunin ay palayayin yung iba para sila naman ang makapaglingkod at mamuno, hindi yung ikaw lang lagi.
Gets ko. Tapos dito na ba papasok yung model na sinasabi mo? Yung parang practical application?
Oo, eto na yung practical na modelo nila, yung seed and soil framework. Ganda ng metaphor, no? Binhi at lupa.
Oo, ma.
Soil testing. Bago ka pa pumili ng leader, bago ka mag-launch ng programa, ano muna, makinig ka muna ng malalim.
Ah, hindi agad tanim?
Hindi. Unawain mo yung kultura, yung mga nandyan na, ng assets o kalakasan ng community, yung mga pangarap nila. Hindi ka dumarating bilang, ano, tagapagligtas na dala mo na yung solusyon. Nakikinig ka muna. Understand the soil.
Okay. So, unahin na pakikinig at pag-unawa sa lupa. Tapos, ano kasunod?
Pagkatapos niyan, Phase B na, seed selection. Pagpili ng mga potensyal na leader. At ang diin dito ha, hindi lang daw based sa credentials o galing magsalita.
Hindi lang sa resume.
Hindi lang.
Tinitingnan daw dapat yung bunga ng buhay, yung karakter, yung faithfulness nila sa maliliit na bagay. Tapos, importante daw, hindi lang iisang tao ang pipiliin mo, mas maganda daw bumuo ng cohort, isang grupo ng mga leader na sabay-sabay huhubugin. Mas matibay daw yun kesa solo flight.
Mm, cohort approach. May kasama. Okay, so nakapili na ng potential na leader o grupo ng leader, eto na yung challenge. Parang paano masisiguro na hindi sila mananatiling dependent? O kaya, sa side naman nung kasalukuyang leader, paano siya hindi matatakot na ibigay yung control? Yan yung isa pang malaking hadlang na nakita nila, di ba?
Oo, yun. Isa pa yan sa mga dragons na tinukoy nila. Ang tawag nila, fear of multiplication. O kaya mas dramatic yung isa pang term, the hoarded flame.
Hoarded flame. Parang sinusulo mo yung apoy, ayaw mong i-share.
Ganun nga. Ito yung takot ng founder o nung current leader na ipasa talaga yung autoridad at kaalaman. Maraming rason yan eh. Pwedeng takot na, naku, baka masira nila yung pinaghirapan ko. O kaya baka mawalan ako ng kontrol. O mas malalim pa, baka mawalan ako ng sariling halaga, ng identidad pag hindi na ako ang sentro.
Naku, grabe, relate ako dyan minsan. Kahit sa simpleng bagay lang, sa, ah, sa trabaho o sa pamilya, di ba? Minsan mahirap mag-delegate kasi iisipin mo, ay, ako na lang, mas mabilis eh, mas sigurado. Madaling sabihin na trust others, pero ang laki ng risk, totoo lang.
Totoo yan, may risk talaga.
Ano ang sinasabi ng source tungkol sa pag-manage ng risk na yan? Paano ka mag empower, magbibigay ng kapangyarihan nang hindi naman nauuwi sa, ano, sa chaos? O kaya, gaya na nabanggit din nila, yung doctrinal drift, yung paglihis sa turo dahil baka mali yung pagkaintindi nung pinasahan.
Magandang tanong yan kasi hindi naman sinasabi ng source na, okay, bitaw na lang basta. Hindi ganon. Ang sagot nila, nakaugat pa rin sa prinsipyo. Ito yung prinsipyo ng entrustment.
Entrustment.
Pagtitiwala,
Oo, pero may qualifier. Galing daw to sa Second Timothy two two. Ang bilin ni Paul kay Timothy, ipagkatiwala mo yung mga bagay na natutunan mo sa mga taong ano, mapagkakatiwalaan, faithful, yung mga taong may kakayahan namang magturo rin sa iba. So hindi siya blind trust.
ah, hindi basta-basta.
Hindi. Ito ay mentored responsibility. Ibinibigay mo yung tiwala, o pati otoridad. Pero may kasamang paggabay, may kasamang accountability. Hindi mo sila iniiwan sa ere.
Okay, so may scaffolding pa rin. Ngayon, dun sa doctrinal drift naman, yung takot na baka maligaw ng turo. Ah, eto, ang tugon daw, di hindi yung sobrang pagkontrol sa impormasyon. Kasi pag ginawa mo yon, ang resulta lang daw, mababaw na pananampalataya.
Parang memorize lang, walang lalim.
Parang robot lang.
Parang ganon. Ang kailangan daw instead ay robust contextual theological formation. Ito yung Phase D sa model nila, nurture and formation. Hindi lang daw ito basta lecture. Ito ay apprenticeship, mentoring, at yung pag-aaral ng teolohiya malalim dapat pero laging nakakonekta sa tunay na buhay at kultura ng mga tao.
Ah, hindi yung abstract lang.
Hindi. Pinapalakas yung kakayahan nilang mag-isip at sumuri para sa sarili nila, pero siyempre sa loob ng tamang gabay at framework. Hindi sila pinapabayaan pero hindi rin sila sinusubuan lang.
Ah, okay. Gets ko. So, imbes na yung focus ay sa takot sa pagkakamali, ang focus pala dapat ay sa pagpapalalim ng pangunawa nila at yung kakayahan nilang harapin yung mga tanong sa sarili nilang konteksto. Parang mas nagtatanim ka ng kakayahan nun kaysa bantay ka lang ng bantay. Make sense?
Yun nga, at siyempre, kasunod niyan, kailangan ng mga estrukturang susuporta dito. Hindi pwedeng hanggang salita lang. Ito yung Phase E, Root Deepening.
Pagpapalalim ng ugat.
Oo, kailangan magkaroon ng sariling mga sistema yung lokal na grupo sa pamamahala, governance, sa pananalapi, finance, kasi hanggat nakaasa pa rin sa labas para dyan, mahina pa rin yung ugat, di ba?
Oo naman. Parang nakakabit pa rin sa external life support.
Eksakto. Kaya tinutulak talaga ng source yung pagkakaroon ng ano, local majority sa leadership boards at saka yung pagbuo ng local funding streams, kahit paunti-unti.
At dito siguro pumapasok yung mga metrics that matter na binanggit nila. Yung mga sukatan ng tagumpay, hindi lang yung usual na bilang ng dumadalo o dami ng activities.
Tama. Ibang klase ng metrics.
Ang tinitignan daw, gaano kalaki yung porsyento ng pondo na galing na mismo sa lokal. Sila ba talaga ang nagdidesisyon sa mga importanteng bagay, yung tinatawag nilang governance equity? Tapos, nakakapag-produce ba sila ng mga bagong leader, yung reproduction rate?
Hmm. Reproduction rate, yun ang mahalaga.
Meron pa, yung Contextual Theology Index. May sarili na ba silang paraan ng pagpapahayag ng pananampalataya na angkop sa kultura nila?
Yes. Mga diagnostic tools yan lahat. Sinasabi nila kung healthy ba talaga at sustainable yung organisasyon o ministeryo, hindi lang yung maganda sa picture. Kasama rin dito yung Phase F, Pruning and Resilience.
Pruning, pagpuputol.
Oo, parang sa halaman. At resilience. Paano ba hinaharap yung mga krisis, yung mga pagsubok? Imbes na ituring na failure lang, ginamit daw itong pagkakataon para mas tumibay at matuto yung lokal na pamunuan. Dito raw talaga nasusubok yung lalim ng ugat.
Grabe, ang daming faces. Pero alam mo, may isa pang dragon na parang ah, tahimik lang pero ang lakas manira.
Yung burnout.
Ay, oo, totoo yan.
Yung tinawag nilang the exhausted shepherd. Yung leader na ubos na ubos na, sobrang bigat ng pasan, tapos kulang pa sa suporta, walang mahusay na succession plan o kapalit.
Nako, delikado yan.
Tapos, sa kultura pa natin, di ba? Minsan may pressure na dapat laging mukhang malakas yung leader, bawal magpakita ng kahinaan, bawal magsabi ng pagod na ako.
Totoong-totoo yan. Kailangan yung mismong structure ng organisasyon pati yung kultura sa loob sumusuporta sa well-being ng mga leader. Hindi yung parang nauubos sila sa sistema. At dito ulit papasok yung kahalagahan ng cultural awareness na binabanggit din ng source.
Ah, yung pagiging sensitibo sa kultura.
Oo, kasi iba-iba ang dynamics sa bawat kultura eh. Halimbawa, dun sa mga kulturang mataas ang value sa honor shame, paano ka magbibigay ng correction? O paano ka magde-delegate ng hindi nila iisiping pinapahiya mo sila?
Oo nga, no? Pwedeng ma-misinterpret.
Pwedeng-pwede. O kaya sa mga may high power distance cultures, kung saan malaki ang agwat ng tingin sa nasa taas at nasa baba. Paano mo mahihikayat yung mga nasa ibaba na magsalita, magbigay ng input, o mag-challenge man lang ng idea? Mahirap yun.
So, hindi pwedeng i-copy-paste lang yung strategies galing sa, let's say, Western context.
Hindi talaga pwede. Kailangan ng culturally attuned approaches. Halimbawa, yung pag-delegate, gawin sa paraan na nagpo-preserve ng honor, hindi nakakabawas. Ang pag-address sa mga dragon na to, hindi lang siya pagbabago sa org chart o sa policy manual. Sabi nga sa source, it becomes a spiritual discipline.
Spiritual discipline? Paanong naging spiritual discipline?
Kasi um, ito'y pagkilala na ang gawain ay sa Diyos talaga. At ito'y pagtitiwala na kaya niyang gamitin yung mga lokal na kamay sa kanilang sariling paraan, sa kanilang sariling konteksto para palaguin yung kanyang gawain. Pagtitiwala yun eh. Pagbitaw sa sariling kontrol.
Wow. Okay. So, what does this all mean? Ano ang takeaway natin dito? Kung lalagumin natin, mukhang ang pagpapatubo ng mga leader na tatagal at magpaparami, hindi ito aksidente, hindi ito magic.
Hindi talaga.
Isa siyang deliberate, intentional na proseso. Isang taglipat mula sa pagkontrol, papunta sa paghubog, cultivation, ika nga. Mula sa dependency, papunta sa tunay na empowerment. At ah, hindi ito madali, malinaw yon.
Mahirap, pero kailangan.
Oo, nangangailangan ito ng pagharap sa sariling mga takot natin, no? Takot na mawalan ng kontrol, takot na baka magkamali yung iba, takot marahil na ah, baka hindi na tayo kailangan pag kaya na nila.
Yun.
Malaking takot yon. Pero ito ay pagtatanim eh. Pagtatanim para sa kinabukasan. May sinabi dun sa material na tumatak sa akin eh. Sabi, ang tunay na sukatan daw ng isang leader, hindi lang kung gaano siya kaliwanag nung panahon niya.
Hindi lang yung ningning niya ngayon.
Hindi lang yun, ang ultimong sukatan daw ay kung naipasa ba niya yung sulo. Yung apoy ng misyon, yung apoy ng pamumuno, naipasa ba niya sa mga kamay, sa mga sistema, sa mga institusyon na magpapatuloy na magbigay liwanag kahit matagal na siyang wala.
Grabe. Ang lalim na hamon niyan. Kaya siguro ang iiwan naming tanong para sa'yo na nakikinig, itong mga prinsipyong ito, pagpapasa ng authority, paghubog sa iba, pagharap sa takot sa pagkawala ng kontrol, gaano ito ka-relevant sa sarili mong mundo? Sa trabaho mo ba? Sa pamilya mo? Sa community involvement mo?
Oo, applicable yan sa maraming area.
At kung susubukan mong isabuhay ito kahit paunti-unti, ano sa tingin mo yung magiging personal na cost, yung sakripisyo, at ano rin naman yung posibleng gantimpala ng isang pamumuno na hindi lang nakafocus sa ngayon, kundi talagang nagtatanim para sa kinabukasan? Yan ang iiwan naming pagnilayan mo.